Magandang hapon po sa atin lahat. Araw po ngayon ng Sabado. Correct, Sabado. At andito naman po si Professor Tonton Contreras sa inyo, isa na namang edisyon ng Usapang Pulitika dito sa Facebook. Live para sa mga friends ko sa FB at sa mga followers ko sa FB at mga subscriber ko sa YouTube. Pasensya na po at talagang lagi tayong team replay. Gaya pa ng sinabi ko nung Miyerkules, no kahapon, Friday, wala tayong Usapang Pulitika sapagkat ako po ay may pinuntahan na importanteng meeting, workshop. At sabi ko sa Sabado tayo. At hindi pa naman ako kanina nakapag-live at may pasok ako, may klase ako. Alam niyo naman, hindi po naman talaga ako full-time na journalist o opinion maker o analyst. Ako po ay may trabaho. <laughs> Ako po ay may full-time employment sa Universidad ng Pilipinas sa Los Baños. Kaya may mga ginagawa po tayo. Pero ngayon hapon, pag-usapan natin. At nagulat siguro kayo sa title ko, ano? Eleksyon 2028 at ano ba dapat ang ginagawa nating paghahanda? Correction po yun, tama po yun, 2028. Sabihin niyo, Prof, ang tagal pa naman, 2025 pa lang. Bakit 2028 na ang kailangang paghandaan? Alam mo kasi tayo ngayon, maraming ingay na nangyari sa politika, hindi ba? Napag-usapan na natin ang mga kaguluhan, ang mga pati yung kapatid na si Imee Marcos ay nagpronta na sa rally ng Iglesia ni Cristo at napag-usapan na po natin yan. Alam nyo, lahat ng tao ngayon ay galit dahil sa korupsyon. At dahil sa korupsyon, nagngangalit ang mga tao, rally dito, meron namang rally sa November 30. At iba't iba ang mga pinaglalaban ng mga tao. May mga taong ang gusto lamang ay mapanagot at makulong ang mga may sala. Ang iba naman, kailangan mag-resign si Pangulong Marcos at managot at kailangan mag-resign o kaya ay alisin sa pwesto, impeach. Kanya-kanyang ingay eh. Alam niyo, madali magpadala at may karanasan naman tayo sa gano'n na magpadala sa mga ganitong mga usapin na emosyonal. At hindi ko naman inaalis sa mga tao at hindi ko rin inaalis sa sarili ko na magalit sa mga korupsyon na nangyayari. Sa mga, kumbagang titignan mo yung mga yaman ng mga taong ito tapos ikaw, minsan di mo alam kung saan ka kukuha ng pera o kaya may pera ka nga pero kulang. Yung parang ano ba yan, yung isang taong sahod ko eh parang kulang pa yata kaysa doon sa pambili lang ng kotse nitong mga taong ito. Wala pa yata eh. Yung parang hirap na hirap kang bayaran ang bahay mo, 15 taon mong pinaghirapan pero itong mga taong ito hindi lamang isa, hindi lamang dalawa, dami-daming bahay, di ba?
Parang ikaw, inaalagaan mo mabuti ang kotse mo para hindi masira dahil iisa lang yun, di ba? Sila, Diyos ko ay bukod sa mga mahal na, ang dami-dami pa. Pero ayan, lumalabas na ngayon sa panahong ito na meron na talagang nananagot. Maraming tao nababagalan sa proseso ng gobyerno sa pag-iimbestiga pero mukhang napapabilis na. Marami kasi mga tao ang hindi alam ang kanilang mga pinagsisigawan. Yung bagang to a point na minsan hindi na rasyonal. Nung una, gusto nila madaliin ang pagsasampa ng kaso. Ngayong nagrekomenda ang ICC na pasampa na ng kaso si Martin Romualdez kasi ang daming nagagalit, bato para si Martin Romualdez hindi nababanggit. Ay pinagdududahan naman, ano yung minamadali, ganyan-ganyan. Para bagang ano ba? Di ba? Ano ba yan? Parang yung mga makapagsalita lang, di ba? Nung una ay kahit wala pang ebidensya, sampa na ng kaso. Ngayon naman na sinampa na ng kaso, sasabihin, malakas ba ebidensya dyan? Hindi ba parang ang hirap din minsan isipin mo yung ikaw ay nasa taas at ang dami mong gustong gawin, pero kanya-kanyang mga padali. Buti na lang si Pangulo Marcos hindi naman naapektuhan yata sa ganyan, di ba? Yung bang yung makapagsalita lang, makapost lang, di ba? Kaya minsan, huwag mo nang basahin yung mga nakalagay minsan sa social media eh. Kasi mawawalan ka lang ng tiwala sa sarili mo, kahit sa sarili mo, ano ba naman nangyayari dito, di ba? Marami talaga ngayon ang animated pagdating sa usapin ng korupsyon. Marami sumisigaw na kailangan panagutin ang mga may kasalanan at dapat naman. At hindi lamang yan, maging gusto nila bumaba sa pwesto sa Pangulong Marcos. May mga kabalintunaan kasi yung mga dating ayaw sa diktadura, sila yung nagtutulak na dapat ay maging diktador si Pangulong Marcos at sampa na lang ng mga demanda kahit walang ebidensya. Ipakulong na lang, di ba? Yung mga ang pananaw sa demokrasya ay malalim, ngayon naman eh parang gusto na magkaroon ng unelected na mga taong siyang ilalagay sa posisyon, di ba? Yung mga transitional government na pipiliin mo lang kung sinong may moral purity. Na parang teka muna, hindi ba hindi yan democratic? Ang demokrasya may halalan, di ba? Ngayon, nawawala na tayo sa katwiran. Pero ang mas malalim ditong usapin eh, tuloy nalilihis tayo sa kung anong importante. Kasi sa akin malinaw ang importante. Ang kinabukasan ng Republika ng Pilipinas.
Hindi perpekto si Pangulong Marcos. Marami siyang pagkakamali, pero sa ngayon, pinapangatawan na niya naman yung kanyang anti-corruption na diskurso. Sabi nga niya, sinimulan niya yan, tatapusin niya. Kaya ako'y inis na inis dito sa mga kaibigan natin sa kaliwa na lagi na lang pinapangalandakan na dapat bumaba sa pwesto si Pangulong Marcos. At anong alternatibo nila? Sa tingin nila, pag bumaba sa pwesto si Pangulong Marcos, bababa din sa pwesto si Sara Duterte. Kaya lang sabi nga na, kaya nga daw, sabi ng isang kaibigan kong makakaliwa, kaya nga na we are advocating that both should resign. Parang hello, nasa La La Land ba kayo? Political imagination yan. Ang sabi ng isang faculty sa Diliman na kilala ko, ang mga nagsasabi daw na tinatawanan yung mga ganyan ay walang political imagination. Ay yun nga eh. Imahinasyon lang. Ano bang imahinasyon? Yung hindi katotoo. Ini-imagine mo lang eh. Kung ang trabaho natin ay mag-galvanize lang ng feelings at sentiments ng ideolohiya, pukawin ng galit mga tao, abay madaling gawin yan. Pero hindi lang naman natin pinupukaw ang galit, ang iniisip natin ang kinabukasan ng bansa. At ang 2028, ilang tumbling na lang na andyan na. At kapag hindi tayo umayos sa ngayon, meron tayong President Sara Duterte sa 2028. Maniwala kayo. Kapag hindi yan ma-impeach, ang magiging presidente natin ay si Sara Duterte at babalik tayo uli sa square one. Hindi na bago yan. Alam na natin yan, naranasan na natin ang rehimen na yan. At kabilang din ako diyan dati, sinuportahan ko yan. Kaya alam ko kung anong pwedeng gawin yan. At mas lalong, baka mas matindi pa nga tong anak kaysa sa ama eh. Right? Kasi yung ama, parang ano lang eh, parang Vargas lang eh. Itong isang ito, eh, ibang klase. Diba? So, may pinanggagalingang hindi maayos. Para bang hindi tama ang kung sa English ang ano ay unhinged. It's an unhinged. May pumasok ditong apo ko sa ano. Oh, ano? Gusto mong kausapin ng aking mga kausap? Ha? Ah. Ah, oh, 'di ba? Itong apo ko ang kinabukasan nito dapat ano, pinoprotektahan natin, 'di ba? Oh. Ay ano maging kinabukasan pa nito kung ang papalit na gobyerno ay ano, sisirain ang kinabukasan ni Riley, ano? Ano, magbabay ka sa kanila. Sige na. Sige na, punta ka na doon. Okay. Okay. So, ang sinasabi ko ay ang dapat nating ipasok sa isip natin ay yung pananaw na dapat future thinker tayo, ngayon pa lang nagsa-strategize na, kasi kung hindi tayo umayos, kung ganito pa rin tayong watak-watak lagi, abay, maniwala kayo sa hindi, Pinapalakas lang natin ang posibilidad na si Duterte, Sara, Zimmerman ang magiging pangulo natin sa 2028. Of course, yung mga DDS gusto nila niyan. Kayo ba gusto niyo? 'Di ba? So kailangan tayo magkaisa. Alam ko marami na allergic sa word na unity eh. Ang kailangan nating hanapin, common candidate, sapagkat maniwala ka sa hindi, kapag more than one ang kakandidato na laban kay Sara Duterte, maniwala ka malakas ang tsansa niya na manalo. Para merong panalo, para maipanalo natin ang kinabukasan ng bansa, kailangan ngayon pa lang nagpaplano na tayo kung paano susolusyonan ang problema na maraming may mga ambisyon na tatakbo sa 2028. Ipaalalahanan natin sa kanila, hindi lahat ng gustong tumakbo ay may karapatang tumakbo. Hindi lahat ng ang feeling mananalo, mananalo. Ang problema, sa ngayon, maraming mga kampo na parang ang feeling nila, kailangan may purity test. Kailangan meron kang parang lilita, isa-surface itong ganitong klase ng pangalan. Ay, huwag yan, na-associate yan kay Marcos. Di ba? Ay, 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 ay. Di ba? Ay, huwag yan, huwag yan, huwag yan. Parang, teka muna. Tapos yung kanilang kampo naman, wala namang ma-produce na winnable candidate. Di ba? Ako, ang aking solusyon dito ganito eh. Ang kung meron man tayo dapat na pinagpuputak sa ngayon, maliban sa korupsyon, sa anti-corruption, ay yung mag-pressure na tayo ng mga sarili natin na maghanap ng kaparaanan na isa lang ang itatapat kay Sara Duterte. Kasi sa totoo lang, ang mga survey ngayon, 35% lang naman ang kanya eh. Meron pa tayong 65%. That's a huge majority. Pero manangyari lang yan kapag may isang kandidato. So ang hamon ko sa lahat sa atin, kalampagin, kausapin, ipamukha sa mga taong may ambisyon na mag-usap-usap. Pwede ba mag-usap-usap lahat ng gustong tumakbo na ayaw sa mga Duterte, mag-usap-usap? Kung magkaroon man ng convention o kaya mock election o kaya survey, patakbuhin yan. At kung sino yung number one, manalo dyan, yun ang suporta ng lahat. Huwag na dapat yung mga purity test. Ang dalawang guilty dyan lagi yung left, yung mga kaliwa na parang ang feeling ko, ang hamon ko sa kaliwa, mga kaibigan ko, ano ba talaga? Gusto niyo ba lang talaga ma-burn ang republic down? Alam ko nasa dugo ng nasa DNA ng left yung magkagulo eh, magka-revolusyon eh. Doon sila masaya siguro.
Pero wala naman silang alternatibong makitang winnable. Hindi naman sila manalo. Yung kanilang kilusan nga, eh, hanggang ngayon ay andap-andap. Wala na yung NPA, di ba? Hindi na masyadong malakas ang puwersa. Di ba? Hindi naman sila makabuo ng napakalaking mass base para makasuporta, makapanalo ng isang senador man lang. O sa party list nakakapanalo sila. Hindi naman na pwedeng sabihin na si Bam saka si Kiko sila nagpanalo sapagkat hindi naman yun talaga truly left. Di ba? So, ano, kailangan natin magkaroon ng strategic thinking ngayon. Yung mga meron pang, kasi yung iba, kunyari may pangalang ibibigay, titingnan mo yan, puro ba yan? Puro ba yung oposisyon? Baka naman yan nasangkot kay Marcos, baka naman yan ganyan-ganyan. So ginagawa kaagad na pang blanco, pang eliminate ang any association with the Marcos. Parang, may purity test. Eh, alam naman natin na yung ganyan forever, hindi na nanalo yung ganyan. We have to really be pragmatic about it because the alternative is always a Sara Duterte, which will even be worse. Ayaw natin na sa 2028, after the election, na kung saan nanalo si Sara, lahat tayo nagtitinginan na dapat sana tayo rin ang may kasalanan nito eh. Sasabihin natin, hindi tayo nagkaisa. Ako, sinasabi ko sa inyo, isusumpa ko ang sino man na tumakbo na siya maging dahilan para si Duterte manalo. Yung ambisyon ang uunahin. This is no longer about your ambition. It's about what is good for the country. Because deep in my heart, I know that the another Duterte presidency will be just like what the Trump is doing in the United States, destroying every fiber of the country, going into a vengeance spree. Okay? At galit tayo sa korupsyon ngayon eh. Di ba? Eh, kaya yung mga simple na yung simplification niyan, paalisin si Marcos saka si Duterte, which is impossible. Kung ang galit tayo sa corruption, siguraduhin dapat natin ang mananalo sa 2028 ay hindi, at the very least, ay hindi corrupt. Pero hindi lamang nadadala sa corruption yan, anti-corruption campaign. Kasi importante ano yung maipapangako mo sa tao, affordability ng buhay, mababa ang presyo ng bilihin, may trabaho, may pagkain. Dapat yun ang narrative eh. At the same time, yung malinis, yung hindi magko-corrupt. Ngayon, kung ang gagawin natin sa ngayon ay palabnawin, pahinain ang republika, pahinain ang pagkakaisa, i-undermine at palakasin ang mga chances na si Sara Duterte manalo, ay hindi yan anti-corruption.
You could not fight corruption when what you're doing right now will ensure the victory of a corrupt candidate in the future in 2028. That is certain. As to whether the candidate that is going to win in the anti-Duterte convention sakali is going to be clean remains debated. But what is certain is that if Sara Duterte wins in 2028, then we definitely have going to have a president in 2028 that has a record that is already tarnished. Unexplained confidential funds. Di ba? The willingness to order the killing of people. Okay? Kayo, basta ako, yun ang lagi kong mantra. Ngayon pa lang, paghandaan na ang 2028, maghanap tayo ng isang common candidate. Otherwise, lahat tayo haharap sa isang 2028 na mas malala pa kaysa sa ama. Okay? So sana nakapagturo ko sa inyong kaisipan, napros kayo mga puso at napabago ang pananaw sa buhay, lalong-lalo na sa usapang politikal. Dahil sabi sa akin ng La Salle, "Teach mind, touch heart, and transform lives." Sana nakapagsilbi ko sa bayan dahil sabi sa akin ng UP, "Serve the people." Sige. Weekend ngayon, bukas Linggo, wala po tayong usapang politika. Balik ulit tayo sa Lunes para sa ating sunod na kwentuhan. Sige, ingat po tayo lagi. Lagi ko sinasabi, UP naming mahal. Animo La Salle. Bye for now. See you Monday. Take care. Always.